Hello, mga amigo, mga amiga. Good morning and welcome back sa atong channel. So karon, mga amigo, mga amiga, busy ang lola nyo kaya wala ta nakapag-upload. Pila na ka? Porti ka gahit sa upload. <laughs> Pila na ka days nga wala ta naka-upload og videos kay super ka busy ang lola nyo. So karon ato yung gahinan ang ato ang content karon kung unsa ning <laughs> content. So ako i-share sa inyo ha ang akong pag-open og mini boutique, mga malabs, para makita ninyo unsa ka-cute ang akong mini boutique. Mini good. Okay. Let's go, mga amigo, mga amiga. I-share na ko. Tan-aw na to ang ako ang mini boutique. O, dayon siguro ako pong mabidyo ang grand opening ani, pero karon akong content is ako lang ipakita sa inyo kung unsa kamini ang <laughs> akong boutique. Tara, let's! <laughs> Agi sa kabisi, mga amigo, mga amiga, wala na ko nakapag-video sa ito. So mag-video ko unya ug walay sounds mag-video ko. So dere na ni udto sa ta. Oh, naarang ato ang order. Kay gigutom na ang person, kaya nag ano ta, nag-order ta. So mag-wait sa ta sa atong ubang order tanon. So let's eat, mga amigo, mga amiga. Let's eat. Okay, muna ni. Okay, open na. Thank you, Lord. Ah, mga na ta. Arthritis. Unsay arthritis? Ah. Dali ka. Wala pa ta ka nag-open ka.
Oh, na. Oh, di ba? Oh, dayon diri, naibata diri oh, nga Koreana. Ay, dili siya musugot, didagan siya. Parang Koreana. Itago ang Koreana, nara. <laughs> Di siya gusto tawag og Koreana. Oh, oh ni siya ang ato ang boutique. Oh, officially open na, mga my loves. So dali na mo. Bisita na mo kay barato kaayo today. Oh, ugma mahal na. <laughs> Agay. Agay. Agay lang sa mangka. Oh. Iina mga amigo, mga amiga, napata dinhi ani atong store. Oh, nag-video kog pinakalit kay walay music. So iwas copyright claim. So to ara mga my loves ang atong baligya. So dari Valentine's na diring dapita o nag-display ta. So kapoy na ang person, mga my loves. Kapoy na. Kaya hapit na atong closing sa ato ang store. So, ingat mga my loves and thank you for watching. Thank you for watching, mga amigo, mga amiga. Thank you for watching. And I hope ma-enjoy mo sa ato ang sa ato ang vlog today. Kay dugay na wala naka-vlog agi sa ka-busy sa person. So karon naka-vlog na ta kay medyo nakalingkod-lingkod na ta gamay pero kapoy pa jud. So bawi-bawi sa taani sa atong kakapoy. Thank you, mga my loves. O nagpabuto ta. Thank you and bye-bye, mga my loves.